Kumusta mga kabiyahe? May panibagong sira sa ating balbula. Yan yung valve seat niya, durog na durog. Kaya pala hindi ma wala-wala yung leaking at saka tuloy-tuloy yung agas ng tubig. Kahit anong gawin, i-isolate mo, wala na talaga, dire-diretso. Ayan, durog na durog. Kaya tinanggal namin. Pinagawan sa atin ng paraan. Ayan, may nakita silang valve seat, maliit naman. Kaya kako, sige, gawa natin ng paraan. Kaya kumuha na ako ng gold, ay tanso pala. <laughs> Mukhang gold kasi eh. Kaya sinukat na natin kung anong ano, anong sukat na, anong anong laki. Ayan, sisalang na natin yung gold na yan. Tanso, tanso pala. Tara na at gawin natin yung valve seat na yan. Kung paano natin gawin. Shout out nga pala sa T F B, Taguig Friendly Bikers. Ayan, binutasan na natin. Kailangan sukat na sukat yung ano, yung butas doon sa pangtukod niya. Kaya eh, kung hindi kasi wala, wala din silbi. Kaya may gap siya na five milli para maipress siya ng ano, maigi pag i-ano mo yung handwheel niya. Kaya ayan, binutasan na natin. Eh kailangan maibalik agad eh. Pero pwede naman na ano, na blind naman namin yung isang balbula na yan, tinanggal tapos inubos nga lang ang tubig sa tangke. Tapos ayun, ginawa natin ang paraan kasi dalawa kasi yung bal- na ano na yan, na motor. Kaya yan ang pinaka main kumbaga. Nasa gitna kasi yan. Ayan, sinukat na natin. Ayan, tamang-tama na yung butas. Ayan, may gap siya na ano, five milli. Ayan. Kaya puputulin na naman natin yan siya. At saka gagawan natin ng guhit guide. Ayan oh. Nakita niyo naman. Medyo madali lang to eh, kasi malambot lang kasi yung tanso. Hindi kagaya sa mga bakal talaga. Shout out sa T F B, Taguig Friendly Bikers. At saka sa Dong I B Community. Shout out sa inyo lahat. At saka shout out sa Tuwis Family, sa Kimanhan Family, sa mga tropa dyan na may mga Bisaya. Shout out sa inyo tanan diha. At sa lahat ng mga bikers, shout out sa inyo lahat. Laging mag-iingat sa lahat ng oras, laging mag manalangin. At saka sa City Garden, shout out din sa inyo dyan. Kay Sir Pedro. Sir, shout out sa iyo yun. At sa Galio Narte Family, shout out sa inyo lahat dyan. Ayan, nagawa na natin. Yan lang kasi siya kahaba ang uh, valve seat na yan. Medyo maliit lang din.
Bilisan lang natin ng konti mga kabiyahe para mabilis tayong matapos. Kasi maya maya ka, may kainan dun sa taas na mag-ihaw-ihaw tayo. Hindi ito matatapos ngayon eh. Kaya bilisan natin ng konti. Konting kimbot na lang. Matatapos na rin yan. Ayan, may butas na. At saka babawasan na lang natin para makuha natin yung pinaka-size niya. Sinukat na natin ang caliper kung pareho na yung bilog niya. Yung laki. Kasi okay na tayo sa butas eh. Na sukat na natin. Kaya dito muna tayo sa pinaka space niya. Tsaka mamaya naman yung pinaka landing niya. Puputulin na kasi natin yan. Babalik na rin natin. Para makuha talaga ang tamang valve seat niya. Ayan. Ayan, medyo okay na yan. Ayan, nakita nyo naman. Medyo maganda na. Kaya balikan natin yan mamaya. Dahil may kainan na.
Mikos-mikos tayo ngayon, guys. Ayan si Sunbo. Shout out sa taga Bohol, Bohol ka ba, Sunbo?
Jaro, Leyte. From Jaro,
Jaro Leyte. May Jaro din pala sa Leyte, may Jaro din sa Iloilo. May Jaro nga sa libro eh. Ah, shout out si Elek.
Shoutout nga pala sa misis ko. I love you.
Shout out daw sa Mahal sa Buhay. Ayan si Mayor, bagong sampa. Shout out, sir. Ayan si ano.
I love you, Leah Tanyada. Miss you.
Watch out, watch out guys.
Love you so much.
Uwi na kami lahat guys.
<laughs> Ayan, mga pauwi na sila.
Welcome to my vlog.
Welcome to my guys.
Hello!
Uwi, pauwi na rin to.
Pauwi na mi!
Checkmate. <laughs>
<laughs> Checkmate!
Pauwi. Pauwi na, mikos-mikos tayo mga kabiyahe. Ayun, yung kambing. Ito yung ano, anong tawag ito?
Kilawin.
Kilawin. Ang paborito ni Kapitan, kilawin. Ayun, kaldereta. Yan yung kinatay natin noong nakaraan.
Mekos mekos.
Mikos-mikos tayo ngayon. Ayan, may tinapay pa. Eh, may ano pa. May duhat. Oh, may ihaw-ihaw dito ha.
Hmm. Kanyon, vlog na. Ilihan nyo yung
Welcome up. Shout out sa Laguna.
Hello guys. Tulong sa pulis si ano? Si Abuda ba? Takot siguro si Abuda na.
Kain po!
Okay po. Thank you po. Oo nga. Paano yan? Tapos sabi sabi, ay, okay po. Hindi nag-attempt.
Ayan, pagkatapos natin kumain, binanatan na rin natin. Ayan na siya yung porma niya. Yan ang pinaka-final niya mga kabiyahe. Ayan yung, yung valve seat. Ayan, nakita niyo yan. Yan yung mga pinagagawa natin. Ayan, i-testing na natin dyan. At kailangan natin hasain pa yan. Kasi bagong gawa, kailangan yan sa loob na yan, i-ano din natin. Hasain din natin ng grinding compound.
May ano siya dito sa ilalim. Kasi ito yung pinaka-landingan niya, itong pinaka-seat valve niya. Kasi ilalagay siya dyan. Ayan. Ayan. Para hindi siya mag-leaking. Kasi ito kasi dati oh. Ayan oh. Pudpud na. Wala na. Kaya ito yung handle niya. Nakaganyan niya siya. Wala na, kaya pala nag ano, nag-leaking yung tubig sa ano to, sa fresh uh, sa ano, sea water. Kaya diyan, pasok siya diyan. Tapos yan, ito yung hand, yung ano niya. Yan. Pasok siya diyan, tapos ito. Yan. Lalak mo diyan siya. Yan ang pinaka-lock niya. Yan, naka-thread siya. I-thread siya dito. Kaya yun na. Yan ang pinaka ano niya. Pinaka-lock. Para hindi siya mag-leaking. Ngayon hahasain natin mga kabiyahe. Ito yung grinding compound. Hahasain natin siya dun sa ano, hasaan niya.
Ayan, bit-bit na natin. Ayan yung pinakahasaan ng ano na yan. Yung bato na yan. Ang paghasa niyan, otso otso. Alam ng mga engineers niyan. Ano maghasa.
Ayan mga kabiyahe. Nakita nyo na, no? Ayan. Aray, nalaglag. Ayan. Lalagay na po natin siya dito. Ayan. Ayan sa ilalim. Ayan. Tapos na natin mahasa. Ayan, dyan siya. Ayan.
Siya ang maglalak sa tubig. Siya ang maglalak sa tubig para hindi siya mag-leaking. Kaya problema kasi namin to, lakas ng ano, hindi namin ma-isolate kasi lakas ng tagas. Sabi ko, tanggalin natin, tingnan natin baka sira na yung valve seat. Ayun nga, valve seat nga. Ito yung tawag dito, valve seat. Ayan, ito yung pinaka valve seat niya. So, ayan. Hahasain lang natin yung mga kabyahe. Kunting hasa lang. Ayan.
Ayan, hasain muna natin ng konti para maglapat sila ng valve seat kasi bago kasi. Ayan, ikakabit na rin natin mga kabiyahe. Uh, kailangan natin kasi gagamitin na. Ayan na, na ano na. Ayan na siya yung pinakabuo niya. Ayan. May testing na namin yan kung pwede nang gamitin talaga. Sa awa ng Diyos, okay naman.
So, hanggang sa sunod pagkita, paalam mga kabiyahe. Thank you at huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin at subaybayan ng mga lakbayin natin. So, thank you so much. God bless. Happy Valentine's pahabol.